Hello, hello, good morning. Panibagong vlog na naman tayo. Panibagong vlog si Ate Julia Official. Pupunta tayo ng trabaho. Punta tayo ng part-time. Ayan, oh. Naglilinis. Naglinis sila. Nagtabas ng kahoy. Ayan ang isa. Lagay ng mga damit. Nagamit na. Tapos kinukuha ng mga ibang tao, ipagbebenta. Ukay-ukay.
Good morning, good morning.
Yan ang ukay-ukay. Good morning, good morning sa lahat.
Papunta na naman ng trabaho.
Good morning sa mga taga-Pilipinas. Good afternoon pala at good morning dito sa Italia. Good morning sa Roma. Malamig pa rin. Hindi pa naalis ang lamig. Ayan ang puno ng olive.
Oo.
Olive. Dito tayo sa may school. Ayan. Dadaan na naman ang ating maghapon. Yun. Maglilinis ang mga arin ng ano, ng eskala, ng kondominyo. Kung galit ah. Lalakad tayo.
Malakas magsarado dito. <coughs> Ang lakas magsarado.
Lalakas magsarado ng pintuan. Sarap, lalakas magsarado ng mga pintuan ng sasakyan. Basag!
Basta.
<laughs> Basag! Wala pang mga dahon-dahon ng mga puno.
Ang oras dito ay alas 7:30 ng umaga. Kaya kami ngayon lang papasok ng trabaho.
Sa trabaho. Yan ang daming semento. Dapat pala, ang ating ito na napapasikipan.
Ha?
Napapasikipan. Dahil maluwag.
Alay?
Ito.
Sige.
Ayan ang semento dito. Ang dami semento. Naggagawa ng bahay. Wala pang mga dahon ang mga puno.
Ganyan. Oh. <laughs> Hello, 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 hello.
Hello, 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 hello.
Kumusta kayo lahat dyan sa Pilipinas? Yung mga followers namin dyan. Kat Kat, Weng,
Rowena, si MJ, si Remo, si Katkat nga ulit, si Christine, si Feliz, ang Team Beauty, Liza, Sanjo Alvarez, nawawala ka na lagi.
Rowen, na lahat-lahat na. <laughs> Oh. Ang ganda ba? Yan.
Ma'am Yana, si Joanna,
Ikaw ang salita ng salita. Dapat.
mga shouty-shouty.
Kuya Lito, good morning, tropang alaga.
Ayun. Morning. Mga LJ.
Hindi nakakadayo ng inuman sa iyo, tropa.
Isang araw, makadayo.
Lagi ka rin naman busy. Kaya hindi makadayo ng inom sa iyo. Kailan ba tayo mag-iinuman? Baka ang volume natin wala na naman.
Hello sa mga Bukana vlogger. Kailangan lalakasan niya ang ano, boses. Pero nakatodo na yan.
Ay, hindi. Oo. Di o duma.
Oo.
Oh, hindi ka nagagalit. Sige.
Away na naman eh.
Masama sa vlog yun.
<laughs>
<laughs>
Ito tayo.
Naku, no. Kakakapila ang eh. Takaw naman ng kape.
Kakapilan. Yung binuhat na. Oh.
Ay, siya.
Di ba kata?
May, ayan ang may colon. <laughs>
Inano na yung sinundot na yung puwit eh.
Para mapatay.
Hindi mabaho.
Doggy.
Hindi mabaho tuloy ang kanyang ano, kamay.
Dito na may ganyan.
Ay, sinundot na yung puwit ng aso eh.
Lamig. Oh, ikaw naman.
Yan. Malapit na tayo sa Anibalian. Ano ibig sabihin yun? Pinaliit.
<laughs>
Tapos pag sa kanya, ano?
Salita ka lang, salita.
Shouty kay Injen. <laughs> Umorder ka na ng mga puto. Umorder ka na ng aking mga paninda. O, mga taga Rome area, yung aking mga paninda.
Ay, sabihin mo nga dyan, yung mga... Ay, hindi naman.
Ang aking mga showmaking, inyong umorder na kayo sa akin. At saka ng mga barley, JC Products. Tingnan nyo sa wall ko. Julie Maalihan sa Facebook.
Ano pala? Ang relo ko.
Ayun daw ang relo. Lahat naman nakalimutan. <laughs> Lahat ay nakalimutan ako. Malamang sa isang araw, limot na rin si Ate Julie Official.
Dalawa.
<laughs> Oo. Sabi sa inyo yung malamang. Hindi ko tako ka ng pera.
Wala pong pera.
<laughs> Oo. Ay, kitang-kita ko na ng pera mo, oh.
Kita pa po.
Yun, oh. Ano, wala ba? Oh, dito tayo ngayon sa gitna. Maglalakad na lang tayo.
Ganda araw ngayon. Oh.
Masarap maglakad sa umaga.
Yung mga teres, yung pekot.
Alin, yung terrace daw paikot, oh. Diba? Hello, Bia Libia.
Saan ba nilagay ang karne? Sa loob na
Hindi, sa lababo.
Hindi ko nakita.
Hmm? Magluluto ako mamaya ng ginataang manok. Maiba naman. Hindi adobo, ginataang manok, pero manok pa rin. Walang kasawaang manok.
Adobo sa gata.
Ha?
Adobo sa gata.
Adobo sa gata. Lagyan natin ng pinya.
Ganito. Ay, hindi eh.
Ay ano?
Pinya, nala, huwag mong lagyan toyo.
Ah. Oo nga, hindi ko
Kaunting toyo din. Para pumula-pula naman.
Mm-hmm.
Masama na yung puting-puti.
Lalagyan pa yun ng luya?
Oo, gigisa mo.
Sa luya, ano? May luya tayo?
Meron. Marami.
Ah, yun. May luya daw.
Maraming luya.
Tulo ang sipon na. <laughs> Tulo ang sipon eh. Ay naman na. Kadaanan ko eh.
Hindi kaganda sapatos.
Yung sapatos oo nga.
Kama lang, 79.
Ay, hindi maganda yung 17. <laughs> Lang yan, yan ah.
Kala ko ang unang tingin ko 29.
Ay, si Idol Rigondok, si ano natin ng sapatos. Tsaka, Zaino. At laging dala ni Idol Rigondok sa iyong kulay pink. <laughs>
Idol, idol, shout out sa iyong bag na kulay pink.
Kulay pink. <laughs> Kamag-alala, dadalang ka namin ng bag na panglayo-layo mo.
Dadala ka namin. Kung ano nga ba?
Yun maganda. Meron nakakita ano. Maganda, pantraba. Pretty little baby. Ang ganda ng jacket.
Maganda na ito na.
May magandang leather. Hanggang ngayon, oh, yun nga, oh. Ay, hindi, wala. Hindi na naman sasabihin mo, hindi na naman maganda.
Ano na puso ngayon? Skechers naman.
Ha?
Di ba ito parang ganitong Skechers to?
Ibang style.
Go walk.
Ibang style.
Pero maganda.
Hmm.
79 Skechers. Oh.
Sana bibila ko na lang, kala ko mura lang. Yan.
Machine washable. Pero maganda siya. Maano yun? Magaan. Wala kayong sale din ng pantalon. Wala. Di ba? Nandiyan na kami. Dito na kami sa BSA. Mga 10 minutes pa, nasa ano na kami. Nasa trabaho na kami. Pero hiwalay kami ng trabaho. Doon siya at dito ako. Ang trabaho namin. Tapos mamayang hapag ka, maghapon ka, aalis na ako mamaya ng alas 5 para sa tulog. May tulog ako. Bukas na kayo magkikita. Magdi-deliver naman kami. Bukas ng umaga.
Pagkukuha natin kay Hector yung Debano sa Maya, sa Efrem, para doon mailagay yung mga kahon.
Oo nga, ang ganda.
Para luag.
Oo.
Doon ay papato sa mga kahon. Sa lagay ng Debano.
Kaya nga. Kami nag-aayos-ayos na para sa paglipat namin. Sure nang lipat ng June, first week. Sabi ng bata. Wala nang ginawa mga dalawang yun kundi mag-vlog. Siguro ikaw lagi ka nakikita dito ng mga iyan. <laughs>
Sa mga tingin na.
Sama ng tingin eh.
<laughs> Oh.
Kahirap ko pagka maliit. At ang kasama <laughs> medyo hindi ba?
Ulo lang nakikita eh. Oh.
Ulo. Ulo. Hindi ko alam kung paano ilagay eh. Kaya na, tataas mo.
E di pa, itaas mo. Ha?
Ay, binaba mo masyado.
Oh, itaas mo ang pan.
Oh, yan. Ay, ako naman?
Hindi.
Kakaunti? <laughs> Yan, yan. Nalikot na naman. Oh.
Oh, yan.
Ay, kakaunti ang nakikita sa akin eh.
Oh, hindi kita ka ngayon.
Oh. Dapat ganyan. Kailangan hindi ako lalayo sa iyo. Tapos ako naman tingalang-tingala.
Oh. <laughs>
Nakaganyan, ay, tingalang-tingala. Sarado pa ang ano, halo-haluan.
Tingala, tingala. Oh, bilihan ng dyaryo, oh. Yan.
Ang halo-haluan din eh. Ng mga Pilipino. Sarado pa. Ang dami ah.
Oh. Shout out, shout out.
Ito.
Okay.
Grazie. Grazie, grazie.
Malapit na ulit ang halo-halo dito.
Halo, halo, oh. Gusto nyo kumain ng kung ano-ano. Meron na rin sila dito, mga pangtanghalian. Ito, pakita mo dito.
Sinag ang araw.
Yan. Dito. Dahang Pilipino. Ari naman sushi.
Si Kudi.
Kodi. Ito, Tibo. Masarap ang karne dito. Nakakain na kami dyan.
Oh, yan.
On board. Para siya sa Hard Rock. May bagong kainan dito eh. May bagong kainan dito.
50% pa rin.
50% ho siya, 215 pa rin.
<laughs> Oh.
Pagkaganda no, ano, yung pula. Pulang-pula. Tinan mo ang doktor Martin. 186.
Okay. Hindi mo.
Basta wala nang iwan. Are down. Try nga natin minsan dito sa down. Nandun ang bawbaw.
May Carabao.
Ang bawbaw ni Ascanio. Okay na yan.
Bakit? Okay na ito?
Ano na tayo? Okay guys, thank you for watching. See you on our next vlog. Mabubuloy, bye-bye.
Okay.
Aray ko, nandi ka na. Ano pa ako ng tubig sakto eh.
Bye-bye.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Bye.